Dear Miss Kalye, itago niyo na lang ako sa pangalang Marian, thirty-one years old, nakatira dito sa Mabalacat, Pampanga. May maliit akong tindahan sa gilid ng bahay. Yung tipong sari-sari store na bukas mula alas siyete ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Ang asawa ko naman na si Ruben ay forty-one years old na at isang tricycle driver. Mabait si Ruben, responsable. Pero hindi ko na rin matandaan kung kailan niya ako huling niyakap at nilambing o sinabihang maganda gaya ng dati. Ewan ko. Siguro kasi kapag matagal nang kayo, parang wala nang lambing o sawa na. Basta't kumakain kayo sa parehong lamesa at magkatabi sa kama, okay na raw yun. May dalawa nga pala kaming anak na nag-aaral na. Kung ilalarawan ko po ang sarili ko, ako ay maputi. Bilugan ang mukha, medyo chubby pero sexy pa rin po. Ang mister ko naman ay moreno, payat, at medyo naglalagas na po ang buhok. Pero di ko siya minahal sa panlabas na anyo, kundi dahil sabay kaming nagsimula mula sa wala. Hanggang sa dumating si Joel. twenty-three pa lang ang edad ng binata. Gwapo siya, matangkad rin, maputi, fit ang katawan na parang batak sa trabaho. Tahimik siya nung una, parang nahihiya pa sa akin. Nagpakilala siya isang hapon habang bumibili ng yosi sa tindahan ko. Ate, ako ho pala si Joel, pinsan ni Vicky. Dito muna ako titira saglit habang naghahanap ng trabaho. Ah, eh welcome sa lugar namin, iho. Kung may kailangan ka, huwag kang mahiyang magsabi. Salamat po pero wag nang iho ang itawag niyo sa akin. Hindi na ako bata. Mula noon, halos araw-araw siyang bumibili sa tindahan ko. Minsan itlog, minsan kape. Pero pansin ko lang na palangiti siya. Yung tipo ng ngiti na parang may kahulugan.
Isang gabi, habang nag-aayos ako ng paninda, bigla siyang dumaan. Te, late ka na yata magsara. Oo, nag-aayos lang ako ng mga resibo. Ikaw, saan ka galing? Tambay lang sa bahay ni Insan. Wala pa rin akong trabaho eh. Tiis lang, Joel. May darating din sigurado ko. Maya-maya, napatingin siya sa akin ng matagal. Sana lahat ng babae katulad mo. Mabait, matalino, maganda pa. Napatawa na lang ako nang marinig ang pambobola sa akin ng binata. Tigilan mo nga ako, Joel. Naku, mamaya, marinig ka pa ng asawa ko. Wala namang masama sa paghanga, di ba? Seryoso niyang sambit. Doon ako unang kinabahan. Hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa o magalit. Pero sa totoo lang, kinilig ako. Matagal ko na ring hindi naririnig ang mga ganoong salita. Simula noon, naging mas madalas ang kwentuhan namin. Madalas din kasing nasa pasada ang asawa ko, kaya hinahayaan ko na lang ang binata na tumambay sa harap ng tindahan. Minsan pa nga habang nagpapahinga ko, dadaan siya at mag-aalok ng tulong na magbuhat ng kahon ng mga soft drinks. Ako na ho dyan. Kaya ko na to, Joel, hindi pa ako matanda, no? Oo nga eh. Parang dalagang-dalaga pa nga po kayo eh. At sexy pa. Pinagalitan ko siya nung oras na yon. Pero maya-maya lang, tinawanan ko agad para lang hindi maging awkward sa kanya. Pero yung totoo, hindi na biro yung mga tingin niya nung oras na yon. At ang hindi ko lang maintindihan, minsan nahuhuli ko rin ang sarili kong sumasagot sa mga ngiti niya. Ganun pa man, nung oras na yon, sa isip ko hanggang dun lang dapat ako. May asawa at may anak ako. May buhay kaming pinapangalagaan. At si Joel, hindi ko alam kung sinusubok niya lang ako o sadyang may intensyon siyang iba sa akin. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas lalo akong nalilito. Hindi ko alam kung bakit apektado ako sa simpleng pagdaan niya sa tindahan. At lalong hindi ko alam kung hanggang kailan ko siya kayang tanggihan. Simula noon, mas naging maingat ako. Pinilit kong iwasan si Joel. Tuwing lalapit siya sa tindahan, pinapakisuyo ko sa anak ko ang pagbabantay. Pero syempre, hindi naman yun laging pupwede. May mga pagkakataon na ako pa rin ang naaabutan ni Joel sa tindahan.
Isang tanghali, nagka-brown out sa lugar namin. Mainit, tahimik at halos walang tao. Maya-maya bigla na lang dumating si Joel. May dala-dalang yelo. Te, para sa soft drinks mo. Para di mawala yung lamig. Sabay abot ng yelo. Salamat, pero sana di ka na nag-abala. Meron pa naman ako ditong yelo eh. Okay lang, gusto ko lang makatulong kahit papaano. Sabi pa niya. Sabay tumitig siya sa akin. Yung tipo ng tingin na hindi mo matagalang sulyapan. Dahil doon, bigla akong iniba ang usapan. Nga pala, may nakita ka na bang trabaho? Wala pa nga ho eh, pero okay lang. Nakikita naman kita araw-araw, ayos na yun. Hirit ulit niya. Naku Joel, huwag na tayong maglokohan. May asawa ako, alam mo yan. Alam ko naman po, kaya hanggang biro na lang ako eh. Sabi niya tsaka siya natahimik. Sa totoo lang, gusto ko lang tapusin agad yung usapan. Pero yung tono niya, parang may sinseridad, parang totoo. At sa isip-isip ko naman, nandun din ang takot at tuwa. Dahil may isang taong nakakakita ulit sa akin bilang babae, hindi lang bilang isang tindera. Isang hapon, habang umaambon, nakasilong si Joel sa bubong ng tindahan. Basa ang damit niyang puting t-shirt at short. Ate Marian, pwedeng makisilong saglit? Hala sige, tuloy ka dito sa loob. Bigla kasing lumakas ang hangin nung oras na yun. Kaya pinatuloy ko siya sa loob ng tindahan. Maya-maya, napansin ko ang paglapit niya sa likuran ko. Hindi ko maintindihan pero hindi ako umiwas. Hanggang sa parang halos magkadikit na kami sa isa't isa. At ramdam ko na ang alab ng hininga niya sa aking batok. Ate, pasensya na. Hindi ko na talaga kaya eh. Gustong gusto talaga kita. Pabulong na sabi niya. Tama na, Joel. Huwag mo na akong guluhin. Hindi mo ba ako gusto kahit kaunti? Hindi ako nakasagot sa sinabi niyang yun. Pero hindi rin ako umalis. Nakatayo lamang ako ron. Tahimik at palihim na nanginginig. Hindi ko alam kung dahil ba sa lamig o dahil sa kaba. Maya-maya siya na ang lumayo. Sorry Marian, ayokong pilitin ka. Pero gusto ko lang sabihin na seryoso po ako.
Hindi ako umimik. Nakatalikod lamang ako sa kanya. Namalayan ko na lang na umalis na siya kahit malakas pa ang buhos ng ulan. Matapos noon, ilang araw ko siyang hindi nakita. Pero naguguluhan ako. Maraming tanong sa isip ko. Bakit ako apektado? Bakit ako naghihintay? Minsan, nahuhuli ko ang sarili kong tumitingin sa kalsada. Umaasang dumaan siya. At oo, gabi-gabi kong iniisip yung mga sinabi niya. Hindi ko man aminin, pero unti-unti akong nahuhulog sa binata. Hanggang sa isang gabi, habang nagsasara ako ng tindahan, bigla siyang lumitaw. Pwede ba tayong mag-usap? Bungad niya pero tahimik lamang ako. Kung wala na talaga akong pag-asa sa'yo, aalis na lang siguro ako. At doon ako natakot. Bigla ko siyang hinabol ang tingin. At nasabi ko na lang bigla na, "Wag, sandali lang, Joel." Kahit walang nangyari nung gabing yun, malinaw na binigyan ko siya ng motibo at pag-asa. Kahit ako man kasi, kung hindi ko siya pipigilan, baka hindi ko na rin kaya ng panlabanan ang tukso. Alam kong mali lahat ng iniisip ko. Pero sa bawat araw na lumilipas, para bang mas mahirap ang bawat pagtanggi ko sa kanya. Ilang linggo kong nilabanan ang nararamdaman ko para kay Joel. Iwas ako ng iwas. Lagi akong may dahilan. Kapag dumarating siya sa tindahan, pinapaikot ko agad ang usapan. Pero isang gabi, nabaliwala lahat ng pag-iwas ko. Tandang-tanda ko pa. Gabi ng linggo yun. Malakas ang ulan at brown out. Ang anak ko ay nasa bahay ng pinsan niya. May group project daw. Si Ruben naman ay nasa biyahe pa rin. Madaling araw pa ang uwi. Ganun madalas ang oras ng pasada niya. Nagulat na lang ako nang may kumatok sa likod ng tindahan. Pagdungaw ko, si Joel. Te, pasensya ka na, nasiraan yung motor ko eh. Pwede bang makisilong? Oo naman, pumasok ka na. Kumuha ako ng kandila. Ilang sandali pa, pareho lamang kaming tahimik. Wala rin akong balak magtagal siya sa tindahan, pero hindi ko siya mapalayas sa lakas ng ulan. Hintayin mo lang tumila tapos umuwi ka kaagad, Joel. Alam ko, Marian, huwag kang mag-alala, sagot niya. Pero kita ko sa mata niya, hindi lang ulan ang dahilan kung bakit siya nandito. Maya-maya hindi ko inasahan. Nagkatinginan kami bigla.
Sa ilalim ng liwanag ng kandila. Matagal, walang salita. Hanggang sa namalayan ko na lang na marahan niyang hinawakan ang kamay ko. Hindi ako tumutol. Parang tinamaan ako ng kuryente ng mga oras na yon. Ate, kung ito na lang yung huli kong pagkakataon na iparamdam sa iyo ang nararamdaman ko, hayaan mo na ako. Pero mali to, Joel. Alam ko, pero alam kong gusto mo rin ako. Sa puntong yon, hindi na ako tumanggi pa. Hinayaan kong pakawalan ang matagal ko na ring uhaw para sa binata. Hanggang sa namalayan ko na lang ang bawat halik at haplos niya sa katawan ko. Halos mawala ako sa ulirat ng mga oras na yon. Sa tagal ng panahon, noon ko lang natamasa ulit at lambing at gigil ng isang lalaki sa akin. Hanggang sa nangyari na nga, nang gabing yon, sa gitna ng katahimikan, sa tindahang ilang beses kong pinagsarahan ng tukso, ako na rin ang kusang nagbukas ng pinto. Wala akong masabing dahilan. Hindi ko rin maipaliwanag kung bakit ako napaluha habang yakap niya ako. Hindi siguro dahil masaya ako, kundi dahil alam kong mali, pero pinili ko pa rin. Kinabukasan, si Joel dumaan sa tindahan ng araw na yun, pero hindi siya nagparamdam. Para bang alam niya na, na hanggang doon na lamang kami. Samantalang ako naman, araw-araw mula noon, ay hinahanap-hanap ko na siya, kahit alam kong mali at nakakahiya. Pero sinusubukan ko pa rin bumalik sa dati, dahil hindi ko talaga akalain na magagawa kong magtaksil sa mister ko. Simula nung gabing yon, hindi na naging pareho ang tingin ko sa sarili ko. Oo, nangyari na ang hindi dapat. Bumigay ako. Hindi ko naitama kaagad kasi hinayaan ko lang. Akala ko nga tapos na, pero hindi pa pala dahil siya'y muling nagpakita sa akin. Hindi siya umalis tulad ng inaasahan ko. Nagpakita ulit siya makalipas lamang ang tatlong araw. Marian, sorry kung biglaan akong nawala. Sinubukan kong lumayo, pero hindi ko pala kaya. Ikaw lang yung naiisip ko lagi. Nakinig lang ako sa paliwanag niya. Pero hindi ko siya kayang tingnan sa mata. Pwede ba kitang makasama ulit? Kahit saglit lang. Hindi ko naman hinihingi lahat. Kahit konting oras mo lang sana.
Muli ay may nangyari sa amin ng binata. Paulit-ulit nung araw na iyon. Sinara ko ang tindahan at doon kami pumuslit ng nakaw na sandali habang nasa pasada ang asawa ko. At doon na po lumala ang lahat. Minsan tumatawag si Joel. Hindi ko lang sinasagot. Minsan, nadadala din ako sa text niya. Minsan kasi medyo may pagkabastos ang text niya. Pero hinahayaan ko lang. At minsan nga, gusto ko siyang makita at makasama ulit. Pero nagtatalo ang isip ko. May pamilya ako. Si Ruben, hindi siya perpekto, pero hindi niya deserve to. At ako, kahit anong pilit kong ibalik sa dati ang lahat, parang laging may kulang. Laging may tanong. Paano kung hindi na ako makawala kay Joel? Paano ng pamilya ko? Paano kung mabuntis niya ako? Last week, dumaan ulit siya sa tindahan. Akala ko kaya ko nang umiwas. Pero nung bumulong siya sa akin habang walang tao. Marian, mamayang gabi ah, doon na lang sa likod ng talyer. Sandali lang, tulad nung dati. Tumigil ulit ang mundo ko nang marinig yun. Umalis siya at naiwan akong tulala. Sa isip ko, bakit ganito? Bakit parang gusto ko pa? At ngayon, ito po ako at nagsusulat. Nalilito ang isip. Gusto kong pigilan, gusto ko nang tapusin. Pero ang katawan at puso ko, para bang may parte na gusto pang ulitin. Nais ko pong humingi ng payo sa inyo. Ano pong dapat kong gawin? Kayo na po ang magsabi. Paano ko ititigil ang isang bagay na masarap pero mali? Paano ko pipigilan ang sarili kong umaasa sa taong hindi ko dapat minahal? Sana po'y matulungan niyo ako. Hanggang dito na lamang po. Lubos na umaasa, Marian. Maraming salamat ulit sa mga nakinig at tumapos ng ating kwento. Dito sa ating channel na handang makinig, umunawa at magpayo. Dito lang sa Miss Kalye. Dito ang bawat lihim may kwento at bawat kwento may aral.